Mga sundalo at miyembro ng MILF nagbasketball sa Liguasan Marsh. Nagkatuwaan sa palaro ng basketball ang mga sundalo ng 33rd Infantry Makabayan Battalion at miyembro ng 108 Base Command ng MILF sa ginanap na Community Outreach Services ng pinagsanib na puwersa ng 33rd Infantry Makabayan Battalion at ng 4th Special Action Battalion at ng Local Government Unit ng Sultan sa Barongis, Maguindanao. Ito ay ginanap sa Sitio Pidtangkal, Barangay Angkayamat sa naturang bayan dakong alas 10 ng ika-5 ng Pebrero taong 2019. Nagkataon na nasa ilalim ng niyugan ang naturang basketball court, ngunit hindi ito naging hadlang para sa mga paliga na pinangunahan mismo ni Barangay Captain Eliza M. Angas, ang punong barangay sa naturang lugar. Nagtawanan ang mga sundalo at miyembro ng MILF dahil ang kanilang basketball court ay magkaharap sa magkaibang direksyon. Makikita naman na hirap na hirap ang mga sundalo na sabayan ang mga nakapaa at maliliksing miyembro ng MILF na bihasa pala sa larong basketball. Dahil sila ay nakasuot ng combat boots at hindi sila makatalon at mas mabagal silang tumakbo kung ikukumpara sa kanilang mga katunggali. Sa huli, nagwagi ang Liguasan Marsh Warriors, ang pangalan ng team ng MILF, at sila ay nakatanggap ng halagang 2,000 mula sa Tropang Makabayan at ng Local Government Unit ng Barangay Angkayamat. Ayon kay James Mohaimin Said, isang youth leader sa naturang lugar.
Matagal ng panahon, ngayon lang namin nakita na may tropa na pumasok dito since 2000 pa po. So sobrang thankful po kami para din sa peace po ito. Makita ng mga tao na ang sundalo hindi kalaban, kakampi, proteksyon ng mga sibilan dito sa amin. O sana tuloy-tuloy na ito, sir. Welcome po kayo lagi ulit magpasyal dito.
Dagdag naman ni Torex Piang.
Nag-enjoy po kayo, sir, kasi nakikita niyo po ang kami ang galing.
Okay, okay. Palakpakan natin.
Samantala, di naman inasahan ng isa sa mga sundalong manlalaro na bihasa pala sa larong basketball ang mga taong barangay.
Magagaling sila maglaro, sir. Tapos mga malakas pang magtalon, sir. Akala ko ang mga tao dito parang one against, pero sa akala ko pala mga mababait naman pala sila dito, sir, mga friendly, sir.
Naganap ang naturang paliga sa isinagawang medical and dental mission at paglalagay ng mga solar post na proyekto ng 33rd Infantry Makabayan Battalion na tinaguriang Light a Barangay Project. Matatandaan na nakapagpamigay na rin ang mga sundalo ng 33rd Infantry Makabayan Battalion ng solar flashlights at nakapag-install na rin ng mga solar lamps sa iba't ibang barangay ng Sultan sa Barongis at General Salipada K. Pendatun, Maguindanao. Ayon kay Lieutenant Colonel Harold M. Cabunok, ang commanding officer ng 33rd Infantry Makabayan Battalion, ay kaisa ng mga mamamayan at ang buong gobyerno para sa iisang layunin.
Para makamit natin ang tunay na kapayapaan, una, ayusin natin yung mga rido. Pangalawa, tayo ay sumusunod sa batas. Pangatlo, huwag nating pahaluin dito ang grupo ng mga ISIS. Huwag i-welcome, huwag itago, kahit kaanak. Pangapat, kung meron tayong kamag-anak na nakasama doon, kausapin, ipasurrender natin, ipasuko natin. Hindi natin sinasarhan ang pintuan ng kapayapaan. Ang kapayapaan ay para sa lahat. Welcome yan sila lahat kung gusto nila. Marami kayong matutulong. Sa ngalan ng kapayapaan, tayo po'y magtakbir! Takbir! Takbir! Maraming salamat at magandang umaga ulit sa inyo lahat.
Layunin ng Tropang Makabayan na makuha ang suporta ng taong bayan laban sa mga miyembro ng ISIS-inspired terrorist group na naglipana sa kaloob-looban ng Liguasan Marsh.
Kami ay sundalo ng bayan, lumalaban ng buong katapatan. Buhay ay handa naming ilaan para sa ating inang bayan. Kami ang 33rd Infantry Battalion, bayani sa makabagong panahon. Makabayan kung kami ay tawagin, pagmamahal sa bayan lagi naming iisipin. Kami ay handang maglingkod, di na alintana anumang pagod. Sinumpaang tungkulin di tatalikod, maaasahan siyang tanging buod. Kami ang 33rd Infantry Battalion, bayani sa makabagong panahon. Makabayan kung kami ay tawagin, pagmamahal sa bayan lagi naming iisipin. Pagmamahal sa kapwa ang aming nanaisin.